Ito ang ating staff. Yan po yung ginagawa naming activity ngayon. Ma'am, maraming salamat po, Mother. Sige po. Yan po yung ginagawa naming activity ngayon dito sa barangay ng uh, Minalin, Maniango, Pampanga. Uh, kasama po natin ang uh, Lieutenant uh, Elaine, Deputy, Deputy po ng Minalin sa mga kapulisan dito. Nandun po sila sa taas ngayon at uh, nagmimerienda lang po. Ayan po sila. Ma, te, kamusta? Ayan po yung ginagawa natin para makita nyo. Kasalukuyan po kasi malaki po ang tubig dito sa barangay na to. At sobrang uh, napakahirap po ng uh, sitwasyon nila ngayon dito sa lugar na to. Isusunod po natin ang medication dito sa lugar na to dahil sa talagang lubhang napakahirap po ng sitwasyon at kailangan na kailangan nila ng tulong. Mother, nga po. Ayan po. Ayan po yung ating kapulisan na nakaantabay sa ating mga ginagawang uh, aktibidad dito sa barangay Minalin, Maniango, Pampanga. Mother, uh, sa ulitin po, pasyalan ko po kayo sa bahay nyo.
Oh, salamat po.
Uh, kausapin ko yung admin natin dito na si Mirasol Tolentino. Ano po? Sige po. Mother, sige po. Ingat po kayo, Mother. Pasyalan ko po kayo sa bahay nyo. No, Mother? Sige po. Mother, ayan po. Mother, thank you po. Social distancing po, social distancing. Dito po ating tab.
Dalawa ba to? Dalawa?
Ayan po yung ating deputy head dito sa Minalin, Pampanga. Si Ma'am Elaine po, Lieutenant Officer. Ayan po yung G K M. Kasama po natin yung G K M Group at yung Kapampangan Petmalu. Kasama po natin sila sa pamimigay uh, tulong dito sa Barangay Minalin, Maniango, Pampanga. Ayan po yung ating mga kaibigan dito. At kasalukuyan po eh, kinukuha na nila yung tulong na binibigay ng G P K C Clan at ng G K M Group. Kasama po natin ang kusang uh, pagbubolunteer ng mga Kapampangan Petmalu. Kasama din po natin si Sir Aldrin, founder po ng iba't ibang grupo sa ating lalawigan. Sir, ayan po, live po tayo.
Ano masasabi mo, sir, sa ginagawa nating uh, pagtulong ngayon sa mga mamamayan dito sa Barangay Minalin, Maniango, Pampanga?
Ah, tayo naman po lahat ng paraan ay ah, na kailangan natin gawin para makakatulong tayo kahit konti sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong lalo dito sa ah, Barangay Maniango na lumubog dahil sa nakaraang bagyo. Ah, sana po kung sino man po yung may malalaking puso dyan na gustong tumulong. Ah, bukas palad po kaming tatanggap ng tulong mula sa inyo para maipamigay din namin sa mga iba pang nangangailangan.
Ayan, ayan po, founder po ng iba't ibang grupo dito sa ating lalawigan. Ayan po. Dumako po tayo sa mga binibigyan natin ng uh, tulong. Ayan po, kasalukuyan. Ayan po ang ating uh, mother, mother. Ayan po. Ayan po sila ngayong kasalukuyan. Sir, maraming salamat po. Okay po. Ayan po ang uh, nabigyan natin ng tulong dito sa Barangay Minalin, Maniango, Pampanga. Ay, sir, thank you po, sir. Thank you muna po. Apo. Ayan po. Sa ulitin po, medication naman po ang ihahandog natin dito sa barangay na to. Ako po ang founder ng G P K C Clan, Jun Reyes Ojerio po, na nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtulong sa amin, lalo na po sa aming mga sponsors. Ma'am Sul, Eman Ray Flores, uh, Vince Gatus uh, ng uh, Lando Chicharon Store, Wayne Ugoy na nasa Hong Kong, Arlene Pascua na nasa Bahrain, at yung mga iba-iba pang uh, tumulong sa atin. Si Sir Jonathan na nag-donate uh, din sa atin, at si Ma'am R, uh, A J Argisa po na nasa Singapore, na isa din na tumulong sa atin para sa ating mga ginagawang kabutihan sa ating mga mamamayan. Ayan po ang ating uh, mga kababayan. Uh, ayan po. Granada. Granada lang yan. Granada ba yan? Yung mga member maiwan. Sinong member ng G P K C, ano? Maiwan kayo tayo, no? Stop tayo. Ayan. Ako po si Jun, Jun Reyes Ojerio, founder po ng G P K C Clan. Ito po ang hinahandog namin sa inyo, yung relief goods na pinangako ko dito sa Barangay Minalin, Maniango, Pampanga.
Ayan po, dito po tayo sa harapan ng uh, Barangay Hall. Dito po natin ginawa ang ating uh, relief operation na kinoordinasyon ng ating barangay dito sa Minalin, Banyongo, Pampanga. At ang ating mga kapulisan, maraming maraming salamat din sa ating deputy dito na si Lieutenant Elaine. Uh, dito po sa Minalin, deputy head po dito sa Minalin. Ayan po ang ating mga kasama, G K M Group, Kapampangan Petmalu, at siyempre po ating grupo, G P K C Clan, na aking pinamumunuan. Hanggang sa susunod po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa amin dito sa aming ginagawang kabutihan sa ating mga mamamayan. Sumasaludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. Inuulit ko po sa mga sponsors po natin na nagbigay ng tulong sa atin sa clan na to. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Sumasaludo po kami lahat sa inyo.